Ha? Bigyan nyo na lang nanay yung iba doon ano. Ibigay mo na kaya lahat. Hindi sila na lang magbibigay, ibigay mo na. Nay, ari na. Ibigyan mo lang yung iba doon ano. Sige ho nay, salamat. Magandang hapon ulit mga kamarsaya. So, naghahanap ulit tayo ng matutulungan. Ano, may nakita kami din eh. Yun, yung mga mangyan natin ulit mga kapatid. Tutulungan natin. So, yan. Baba mami. Ay, pagkain kuya. Pagkain. <laughs> Yun. Paghatian nyo na lang po. <laughs> Tatlo po ang laman yan, tatlo po. Ah.
Gawa na.
Ah.
Thanks to kuya.
Oo.
Tuhuga.
Ari po yung straw. Ah.
Ay, yung tubig na inumin.
Ah, oo, oo. Ah. <laughs> Nako, wala na. Kakaunti na ko yan dala ko. <laughs> Tubig na lang, wala na. <laughs> Wala na. Yan, yan. Paghatian nyo na lang yung laman noon.
Nandun niya, burger, burger.
<laughs> Kailan ang uwi nyo? Ate, kailan ang uwi nyo? Kailan ang uwi nyo? Ah, bukas na kayo ang uwi ninyo. Ah, sayang. Madaling araw ang uwi ninyo. Madaling araw.
Mga alas siyete pa.
Ah, mga alas siyete pa. Ah, pagka ano, ibabalikan ko kayo din eh bukas. Pag maabutan ko pa kayo, ano. Happy New Year po. <laughs> Tara.
Kailangan na rin kayo, ano? Paano ka na lumaki?
Nabitin yung ating dala mga kamarsaya. Ang dami pala nila. So,